Hello guys! Samahan niyo ako. Papunta kami ng simbahan dito sa Bahrain Catholic Church. Ayan guys, papunta pa lang kami dyan at saka nandyan kami sa road kung saan papunta kaming Awali. Ayan. Ayan. Tunghayan nyo yan dyan. Guys, maganda dyan. Maganda ang mga tanawin. Sana mapanood nyo ito at saka mamangha kayo sa mga tanawin na maganda masyado. Ang daan dito is super super maganda kasi bukid na yan siya. Papunta na yan sa doon sa ibabaw. Parang siguro from city is 45 minutes. Ayan, kinakat-kat ko lang yung video kasi para madali. Pero mataas ito na video guys. Sana magustuhan ninyo ito kasi pag nandoon na kayo sa mismong lugar ay mamangha kayo talaga. Open wide doon guys, open area. At saka marami ka talagang makita doon sa taas-taas kasi walang mga bahay doon. At saka sulit siya doon guys. Ayan. Wala masyado mga bahay, mga puno lang ng dates, at saka may mga maliit-liit dyan na mga trees. Ewan ko kung anong mga pangalan dyan, basta maganda tingnan doon. At saka maaliwalas kasi ano, mahangin doon kahit mainit. Pero mahangin kaya hindi ako nakafeel ng init doon. Ayan. Basta maganda masyado doon guys. Gusto ko balik-balikan, balik-balikan ang lugar na yan. Ayun. Basta guys, sundan mo lang iyang mga ano namin, ruta namin. Papunta kami, papuntang loob-loob na. At saka nakita ko yung church na banda dyan. Parang nandyan na banda sa left side. Ayan. Basta gusto ko talaga ang lugar na doon. Gusto kong balik-balikan. Kasi yan ang ano, yung bago na simbahan. Kasi yung simbahan kasi ng Catholic Church dito ay nandoon sa Manama, sa city mismo.
Ala, may kabayo. Oh, ang ganda.
Kaya pag nakapunta na ako dito, parang ay nako.
Uy, how many kabayo? Black kabayo you are.
Uy, nakita ko yung kabayo. Ay, may parang apat na kabayo o lima. Ayan, malapit na yan sa church guys. Papuntang left side. Ayan, tuyok ka dyan. Grabe, wide area guys. Ayan pala dito no. Marami palang lugar doon sa babaw na ano, walang mga bahay-bahay. Merong bahay pero malayo. Merong mga kondo dyan, malapit pero ano, parang first floor lang siya. O see, nakita ko na yung simbahan no. Ayan, ang ganda doon guys. Tapos mahangin siya, kaya hindi siya mainit. Oh, tingnan mo ang area, napakaganda.
At magpunta ka doon, wala talagang traffic, guys. So, ayan lang ang makita mo. Oh. May malaking sasakyan. Andyan na kami, papunta na kami, malapit na talaga. At dyan mo matutunghayan na grabing ganda sa loob. Hindi pa siya tapos, guys. Pero sa loob, tapos na siya. Maganda masyado doon. Basta makapunta ka, mamangha ka talaga sa loob. Ang ganda. Na-amaze talaga ako, guys. O yun na, nandyan na kami sa harapan. At salamat, guys, nakaano ako, nakarating ako, naka-attend ako ng mass. Guys, may misa na, guys.
That we present you and men for consecration, and may the intercession make us devoted to you in celebration of this sacrifice. Through Christ our Lord.
Amen.
The Lord be with you.
And with your spirit.
Lift up your hearts.
We lift them up to the Lord.
Let us give thanks to the Lord our God.
It is right and just.
It is truly right and just.
On 27th of September, there will be an English Lectures Day in the Cathedral. Application form is available at the cathedral's main entrance for everyone.
Parang wala tayong kasama.
Ito ang mga kasama ko.
May ikakasal.
Ano siya, no? Bata pa siya, no?
Sino?
Bata pa siya. Bakit nandun sa baba yung CR?
Sa baba ba?
Napunta ako sa lalaki na bathroom. Yan ang aking mga kasama. Tingin.
Pati ba nasa banyo?
Hindi din aking kasama. Saan yung dalawa?
Nasa banyo kami.
Kasama.
Pati nasa banyo.
Nandito kami sa banyo. Ang ganda talaga ng banyo. High-tech. High-tech. Ano ba yung high-tech?
Buti yung high-tech, no? Pag sila yung ganyan ba? So, nakaihi ka na. Kasi high-tech.
Sila lang
Sila na mag-flush doon.
Siya na mag-flash. Maghugas ng pipino.
Angel na nakapagsabi sa akin na magpunta kami dito. At nandito kami. Ano kami? Apat. At saka ikalima ako. Ayan. Ganda masyado. Uy, ganda jud masyado pati sa loob. Super ganda. Ayan. Ayan, nandito. Grabe, ang ganda. Ganda ng lugar. Ayan, nandito mga kasamahan ko. Ayan si Len. Ko, nag picture-picture din kami. Ayan, ang ganda ng church dito. Tapos, para akong na ano ba, para akong na, di ba yung makasimba ka talaga tapos maka-attend ka ng mass, grabe ang impact ng iyong buhay. Kasi malayo kasi dito sa ano, malayo kasi dito ito sa lugar namin, kaya meron talagang ang ganda dito. Kahit anong sabihin mo, maganda masyado. Tingnan mo ang paligid.
Oo.
Tingnan mo ang paligid. Super ganda. Super ganda. Ayan. Ang church na bago dito. Ayan. Ang ganda talaga. So, maglabas na kami. Maglabas na kami. Bye-bye, church. I'm so happy, church, na nakita kita dito, church. Napuntahan kita dito, church, na bago dito sa Bahrain. Ang ganda. Ang ganda talaga. Super, super.